Ito, tuturuan ko kayo paano gumawa ng sirang bisagra ng pinto. Parang katulad ng buhay natin. Kailangan natin turuan yung sarili natin kung paano ayusin ang mga nasira. Mga bagay na hindi magandang nangyari, mga problema. Parang bisagra yan. Pag-aralan natin kung kaya pa maayos o hindi na. Yan, napag-aralan ko na na pwede pa siyang maayos. Ang gagawin natin ngayon, markahan natin yung mga matitinong part ng pinto na pwede natin paglipatan ng pagkakapitan ng bisagra. Parang katulad sa buhay natin, may mga nagmamarka rin eh. Mga negatibo, yan, yung mga masasama nangyari. Meron din mga positibo na magagandang nangyari sa buhay natin. Yan, parang bisagra at yung paglalagay ng butas natin. Yari, yung butas na luma, yun yung mga negatibo. Tapos hahanap na ngayon tayo ng mga positibo, yung mga maayos na part na paglilipatan natin ng bisagra. Pwede na natin alisin ang pinto sa pagkakakapit niya para mas magawa natin ng maayos. Parang sa buhay natin, pwede tayo lumipat ng ibang lugar para mas komportable tayo. Medyo mahirap lang linisin ang kalawang. Parang buhay natin, may alaalang mapait ng nakaraan. Pwede na rin natin palitan ang mga lumang tornilyo. Parang sa buhay natin, pwede na natin kalimutan ang mga nagdaan dahil meron tayong haharapin na panibagong bukas. Gawin uli natin ito sa dalawa pang bisagrang natira. Kagaya ng buhay natin, paulit-ulit. Tanggapin mo na lang kaya. Pwede natin gamitin ang mga lumang pyesa ng bisagra. Kagaya ng buhay natin, pwede natin balikan ang mga magagandang nagdaan.
Lagyan natin ng lastiko ang bawat bisagra bago natin itayo ang pinto. Kagaya ng buhay natin, kailangan natin ng alalay para may gumabay. Tapalan din natin ang mga butas. Kagaya ng buhay natin, may mga sikretong hindi mabubunyag. Lagyan din natin ng karton sa ilalim ng pinto para magkaroon ng konting pagitan sa sahig. Parang buhay natin, minsan kailangan natin ng konting espasyo. Pwede na natin ikabit ang mga tornilyo sa bisagra at hamba. Kailangan mahigpit ang pagkakapit. Parang buhay natin, kailangan natin kumapit sa langit para di magipit. Ngayon, tapos na ang pinto, tapos na rin ang drama. Parang buhay natin, kailangan ko nang ilabas ang tae na may mais na kanina pa nakakapit sa aking puwit.
Rapapam-papam-pam, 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 rapapam-papam-pam.